At ang number one talagang nakakasakit sa ating militar ngayon, hindi na bali yung ma- mawawala yung kanilang pensyon, hindi na bali yung hindi na naman sila magkakaroon ng mga modernong mga kagam- kagamitan para gamitin sa mga kalaban ng gobyerno, pero makita na yung mga kalaban nila mga komunista terorista ay ngayon kakampi ng Tambaluslos at ng Marcos administration. Eh mantakin mo nga naman, no? Eh inaalay ng buhay ng mga kasundaluhan. Ang buhay nila talagang tinayanan nila. Pagpasok nila sa hukbong sandatahan, isang paa nila nandun na sa libingan. Dahil nga, hindi naman dekorasyon ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Meron tayong pinaka-longest reigning insurgency na nga sa buong daigdig. Tapos makikita nila, wow, ang mga teroristang uh, komunista na kalaban ng gobyerno, lately ha, sila pa nagpa-contempt dun sa isang respetadong general na si Wilkins Villanueva na naging hepe rin ng P D E A at nung Colonel Grijaldo. Sila pang nagpakulong. Mantakin niyo yon, yung kalaban nilang pumapatay ng kasundaluhan, yung kalaban ng hukbong sandatahan, sila ngayon ang nagpapakulong sa mga respetadong general.